Sino nga ba naman ang may gusto ng matigas at tuyot na luto ng karne? Baka naman ikaw, o kaya ikaw. Ay syempre, ayoko. Ito lang ilagay mo, panigurado ko sa'yo, mawiwili kang magluto na ng karne. Ito nga pala yung sikreto ko, baking soda ang nilalagay ko sa karne. Bali, naglalagay lang ako ng kalahating kutsarita sa 1 kilo ng karne. Saka pagkakalamas-lamasin ko lang itong karne para ma-absorb naman niya yung baking soda. Tapos ayun, ikaw nang bahala kung anong ilagay mo ditong panimpla. Dito ang ginawa ko, nilagyan ko lang ito ng Magic Sarap, paminta, konting patis, ayun, okay na ang lasa nito. At ang isa pa nga sa maganda sa paglalagay ng baking soda sa ating nilulutong karne ay hindi basta-basta nagsishrink o naliit yung ating karne pag naluluto. Kaya ikaw, try mo na din. Wala namang masama, di ba? Kung susubukan. Magugulat din sa'yo kung sino makakatikim ng niluto mo pag nilagyan mo ito ng baking soda. At ito na nga yung niluto ko dun sa karne. May version of tokwat baboy. I-post ko rin yung recipe nito, baka naman magustuhan nyo.